Ipapadala po natin ang dalawang unit na ito sa Iloilo City at sa Guimbal, Iloilo. Without further ado mga ka-Best Buys, tara, i-vlog na natin itong mga generator na ito bago natin ipadala sa ating mga kliyente. So ito pong generator na ito ay mapupunta kay Sir Randy Magante dyan sa Iloilo. Ito ang ating Philking ten K V A diesel generator. Makikita natin yung ating makina na one nine five F. Yan po yung pinakamalaki sa segment ng ten K V A mga ka-Best Buys. Isang tip po sa pagbili ng generator, dapat po yung mabili ninyong generator ay one nine five yung makina. Mas malaking diesel power, mas maalwan bumuhat ng load. Ang rated power lang po nito o yung running power nito is just seven K V A. Kailangan lang po nating mamili ng tamang generator at tamang seller para sa services and parts. So ang generator na ito mga ka-Best Buys ay gagamitin daw po ni Sir Randy Magante sa kanyang water refilling station. Ito po ay may intelligent A V R function na. Meron siyang A T S optional. So ito po yan mga ka-Best Buys. Pwede nating patakbuhin yung generator na ito ng automatic. Kusang nabubuhay at kusang namamatay. Yung mga A T S po natin, doon lang natin bibili niyan sa pag nagbilihan natin ng generator. For sure, meron silang mga A T S na compatible kasi hindi po tayo pwedeng kumuha ng A T S sa ibang supplier kasi maaaring iba yung setup no A T S nila sa A T S ng ating Philking. five in one digital meter na siya mga ka-Best Buys. Makikita kagad natin yung voltage, kilowatt consumption, multiple display, frequency, current, battery voltage, runtime, engine temperature, and generator temperature. Hindi po yan naka-incorporate dyan. Dito lang siya sa oil warning. Whenever na bumaba yung ating oil at tumaas yung pressure natin, ito naman yung, uh, go warning sa atin. Ang generator natin na ito comes with remote control din. Mabubuhay po ito sa pamamagitan ng remote control at mamamatay din sa pamamagitan ng remote control. Kapag po yung ating generator ay naka-switch off, mabubuhay yung ating remote. Pero kapag po siya ay naka-on, hindi naman po gagana yung ating remote start. Isa nga din pala sa napakagandang features ng ating Philking ten K V A, Intelligent A V R. Whenever na tumaas sa two hundred forty at bumaba to two hundred yung ating voltage, kusang mamamatay yung ating generator. Protection yon ng ating generator para sa sarili niya at para sa ating appliances. Continuous sa tatakbo yung ating generator sa mataas na voltahe o kaya sa mababang voltahe. May possibility na masira ang ating mga appliances and yung ating generator. Silipin naman natin yung ating Philking four thousand two hundred na ipapadala natin kay Sir Edward Porcelano dyan sa Guimbal, Iloilo. Napanood niya lang din po yung ating generator na binlag doon sa kakilala niyang taga Guimbal. Kaya kumuha din siya ng generator na ganito. Bigyan ko naman kayo ng konting idea dito sa generator na ito. Ito po ay fully automatic na din. Meron siyang push button dito, tapos may economy on and economy off. Ito ay gasoline engine. Dahil sa kanyang economy on and economy off, nakakasabay yung kanyang fuel consumption dito sa mga diesel generator. Ang regular na consumption niya is one liter per hour. Ito naman po, ang regular consumption nito mga ka-Best Buys is just zero point six to point eight liters per hour. Yun nga lang mga ka-Best Buys, pag mas malaki yung ating power requirement, mas maganda na diesel talaga yung bibili natin. Mas malaki yung engine ng gasoline, mas malakas kumonsumo ng gasolina. Samantalang yung ating mga diesel generator, respetado na yung performance ng ating diesel generator when it comes to heavy loads na performance. Meron siyang digital gauge mga ka-Best Buys, three in one yan, volt, hertz, and time. Meron tayong fuel line control para if ever na i-stack natin yung ating generator, i-off lang natin ito and then ubusin natin yung laman ng karburador and ready for stocking na siya. Kadalasan po kasing problema ng mga gasoline generator is yung nai-stack ng gasoline yung kanyang karburador and nagsusolidify siya over period of time, napapabayaan natin. So kaya nga po, nire-recommend namin at least weekly or once in two weeks na umandar yung ating generator in five to ten minutes. Ito yung kanyang A T S port. Yan naman po ay seven pins. Yung ating Philking ten K V A is five pins. Magkakaiba po sila ng pagkakakasa mga ka-Best Buy. Kaya start natin yung ating generator para malaman ni Sir Edward yung ating generator is perfectly working bago natin ipadala sa kanya. two hundred thirty yung kanyang voltage, two hundred thirty-two, sixty hertz mga ka-Best Buys. zero zero yung runtime, ibig sabihin bagong-bago pa talaga siya. Patayin muna natin mga ka-Best Buys. If ever na mabitin na kayo sa inyong four thousand two hundred na generator, ang kagandahan po sa generator na ito ay pwede pa tayong mag-parallel o pwede nating doblehin, pagsamahin yung power ng dalawang generator para makapag-produce ng mas malaking K V A. Let's say ito ay four thousand two hundred, pwede natin itong maging eight thousand four hundred kapag ginamitan natin ito ng parallel kit, tapos gagamitin natin yung isang generator to pair it up. Start naman natin yung ating generator at silipin natin yung lumalabas na voltahe sa kanya. sixty hertz, two hundred twenty-eight, twenty-seven, zero zero. O wala siyang load kaya mababa lang, zero zero. thirteen point seven yung kanyang battery. Runtime niya one. So maraming salamat mga ka-Best Buy sa inyong panonood at sa ating mga kliyente. Shoutout po kay Sir Randy Magante ng Ilo-Ilo City at kay Sir Edward na Gimbal, Ilo-Ilo City. Para po sa inyong comments, orders, and suggestions ay maaari kayong mag-text o tumawag sa aming cellphone number na magpa-flash dyan sa inyong screen. Bisitahin ang aming Facebook, YouTube, and TikTok for more videos. Maraming salamat mga ka-Best Buys. Mag-ingat po tayo palagi. God bless po.